Isang maligayang bati pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang atin pong pag-uusapan ngayon ay ang Gouty Arthritis. Sa karaniwang salita, ito po ang tinatawag na gout. Bago ang lahat, alamin muna natin ang normal na level ng uric acid sa dugo. Ito po ay three point five to seven point two milligrams per deciliter sa isang adult na lalaki at two point six hanggang six milligrams per deciliter sa isang adult na babae. Ano nga ba ang tinatawag na gout na ito? Ang gout ay isang uri ng arthritis o ang tinatawag nating gouty arthritis o pamamaga ng ilang uri ng kasukasuhan o joints na may kaakibat na sakit or pain. Kapag ka po nagkaroon ng ganitong uri ng atake, ang taong apektado ay dumadanas ng labis-labis na sakit sa apektadong joint. Madalas, ang joint na apektado ay ang tinatawag na first metatarsophalangeal joint o ang tinatawag po nating M T P sa may paanan. Makikita niyo po ito sa larawang ipapakita sa inyo. Kapag nangyari ang ganito, ang tawag po dito ay podagra. Ang joint na ito ay namamaga at madalas nga may kasamang pamumula. May mga ilang joints din ang naaapektuhan nito, tulad ng ankles, knees, wrists, at elbows. Madalang, ngunit minsan ay naaapektuhan din ang ibang joints tulad ng spine, hips, at shoulders.
Ang typical na gouty attack ay may mga sumusunod na sintomas. Isa ay ang biglaang pamamaga at pamumula at labis na pananakit at halos hindi maigalaw ang naapektuhang parte. Bakit nga ba nangyayari ang ganito? Ang pinakapangkaraniwang dahilan nito ay ang mataas na uric acid level sa dugo ng isang tao. Kapag lumagpas na sa upper limit ng uric acid level sa dugo, ito ay magsisimula ng gumawa ng uric acid crystals na siyang dumideposito o nag-iipon sa iba't ibang bahagi ng katawan. Pati na po siyempre ang mga joints. Pangkaraniwan, ang mga nabanggit na na joints at sa ibang parte na rin ng katawan tulad ng kidneys, sa daanan ng ihi, at nagiging isang uri ng bato na maaring magbara sa daloy ng ihi palabas. Maaari din magkaroon ng tinatawag na tophi or tophus. Ito po ay ang pag-ipon at pagbubukol-bukol ng uric acid crystals sa ilalim ng balat sa iba't ibang parte ng katawan. Madalas, sa tapat ng mga joints na apektado at kung minsan pa nga sa may tainga. Ano nga ba ang dahilan ng mga pangyayaring ganito? Ang nalalamang dahilan ng gout ay ang mataas nga na level ng uric acid sa dugo. Kung may ga- bakit, kung bakit ganitong may ganitong pangyayari ay maaring sa mga sumusunod na dahilan. Una, ang mataas na paggawa ng katawan ng uric acid buhat sa mga pagkaing mayaman sa uric acid o ang mga pagkaing tinatawag na purine-rich diet tulad ng mga lamang loob, pulang karne or red meat, ilang pagkain galing sa dagat tulad ng shellfish, anchovies or ang pangkaraniwang tinatawag po nating dilis, sardinas, legumes, or buto-buto tulad ng mga munggo, bituelas, at mga kahalintulad ng mga ito.
Ang isang dahilan pa ay ang mabagal na pagtapon ng uric acid sa ihi sa pamamagitan ng mga kidneys. Ang mga kidney ay sumasala ng maraming bagay mula sa dugo at itinatapon sa ihi. Isa na dito ang uric acid. Kaya't kapag may diferensya ang mga kidneys, tumataas ang level ng uric acid sa dugo dahil nga sa kakulangan ng elimination nito. Kung kaya't inyong makikita na ang mga taong may kidney failure o yung mga nagdadialysis ay madalas mataas ang kanilang uric acid. Ang isa pang dahilan ay ang pag-inom ng alak. Isa rin po ito sa makasanhi nito o nagsisilbing risk factor kapag ka sadyang may tendency upang tumaas ang uric acid level sa dugo. Kung kaya't ang mga may gout ay pinapayuhang huwag nang uminom ng alak kahit na isang patak lang, lalo na po ang beer o ang serbesa. May mga taong sadyang may mataas na uric acid, ngunit hindi naman nagkakagout. Hindi lahat ng taong mataas ang uric acid ay mayroong gout. Ito po ay sapagkat kahit mataas na ang level ng uric acid sa dugo, ay hindi pa rin nagiging crystals ang mga ito. Kung bakit naman ganito, ay ito po ay nananatili pa ring isang misteryo. Ganun pa man, hindi ipinagsasawalang bahala ang mataas na uric acid sapagkat ang mataas na uric acid ay maaring maging sanhi ng iba't ibang sakit o risk factor katulad ng hypertension, chronic kidney disease, ang tinatawag nating metabolic syndrome, at sakit sa puso. Panga, paano nga ba iwasan ang atake ng gout? Ang pag-iwas sa mga pagkaing matataas ang uric acid tulad ng mga nabanggit na ay isa sa mga pamamaraan. Ang pangalawa ay ang hindi pag-inom ng alak kapag ka ikaw ay sadyang mataas ang uric acid.
Kahit isang patak ay sapat upang magdulot ng atake. Lalo na po, lalo na po ang nabanggit na kanina, ang beer o ang serbesa. Isa pa ang maiging pamamaraan upang maiwasan ang atake ng gout ay ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Ito ay upang matulungan ang mga kidneys na maiihi ang uric acid sa dugo at maiwasan na din ang pag-crystallize ng uric acid na siyang nagiging sanhi ng gouty attack. Isa pa, mag-ehersisyo ng regular at stress management. Nakita niyo naman, napakaraming sakit talaga ang idinudulot ng stress. Madaming sakit, kung kaya't ang stress management ay napaka-importante. Ano-ano nga ba ang mga ginagawa sa pagtuklas o pagdiagnose ng gout? Ito ay ang mga sumusunod. Ang madalas na ginagawa ay ang pagsuri sa dugo ng level ng uric acid. May mga iba pang mga pagsusuring ginagawa, ngunit madalang na at kung kinakailangan lamang. Tulad po ng ultrasound, X-ray, C T scan, M R I, at iba pa. Sa gamutan naman, madalas natin nakikita na ang mga taong apektado nito ay nagse-self-medicate gamit ang anti-inflammatory drugs katulad ng naproxen, diclofenac, mefenamic acid, o kung minsan naman ay ang malalakas na corticosteroid na katulad ng dexamethasone. Madalas ito po ay ayon sa payo ng isang kaibigan o kung sino man na kung saan sila ay nakakaranas ng panandaliang ginhawa dulot ng mga gamot na ito. Ngunit ang gawaing ito ay napakamapanganib dahil maari pong magdugo ang tiyan sa mga ito at maari din namang manira ng mga kidneys. Kung minsan, ang pagkaapektado ay nagiging sanhi ng pagka-hospital, panganib sa buhay o di man kaya ang nagiging dahilan minsan ng kamatayan.
Kaya't aking ipinapayo na kapag ka nagkaroon ng atake ng gout, ay pinakamaiging kumonsulta po sa inyong ginigiliw na doktor. Lalo na sapagkat may mga pamamaraan ng paggamot sa ganitong uri ng sakit na kailangang sundin. Sapagkat kung hindi sinunod ang paraang nararapat, ay hindi magtatagumpay ang gamutan at paulit-ulit lamang ang hirap ng isang tao sa isang ganitong uri ng sakit. Ano po ba ang mga komplikasyon ng gout? Isa ay ang pagkasira ng joint. Pangalawa, pagkaipit ng mga ugat o ng mga nerve compression dulot ng tophi sa lugar kung saan naroon ang nerves or ang ugat. Kidney stones at chronic kidney disease katulad ng nabanggit na, high blood pressure at sakit sa puso. Minsan ay nagkakaroon din ng impeksyon sa apektadong lugar, lalo na kung saan mayroong tophi. Sapagkat ang isang tao, kapag ka ang isang tao ay mayroon nito, pinakamabuting kumonsulta sa inyong doktor upang maibigay ang karampatang payo at, kagagamu- at kagamutan ukol sa sakit na ito. Ating laging tatandaan, daig ng maagap ang maaga. Hanggang dito na lamang pong muli sa ating muling pagkikita. Ito po ang inyong lingkod, si Doctor Jonas Sharma. Magandang araw po sa inyong lahat.